Arestado ang isang grupong nagpanggap na mga kawani ng gobyerno para mambudol. Siningil daw ng mga suspek ang isang contractor ng kalahating milyong pisong kapalit ng umano'y kontrata para sa isang dam project. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
N B I po kami. Up, up, up. Huwag kang tatakbo. Diyan lang muna. Stay lang pulat, stay lang. Pulat, pulat, pulat.
Hindi na nakalusot pa ang grupong ito nang harangin ng N B I Anti-Organized and Transnational Crime Division sa isang hotel sa Mandaluyong City. Inirereklamo ang anim na sospek ng pagpapanggap ng mga kawani ng gobyerno sa tangkang panghuhuthot ng pera. Ang isa nagpakilala pang piskal, pero nang hanapan ng I D ay walang naipakita.
Totoong piskal kayo? May I B P card ka?
Nagpakilala rin daw ng mga kawani ng Department of Budget and Management, Department of Agriculture at Department of Public Works and Highways ang mga kasama sa grupo para mambudol. Ayon sa N B I, isang dating alkalde na ngayon contractor ang nagreklamo laban sa grupo. Nag-alok daw ang grupo ng isang kontrata para sa isang dam project sa La Union. Pero bago ma-award ang kontrata, sinisingil nila ng kalahating milyong piso ang biktima. May mga ipinakita pa raw ng mga dokumento at blueprint ang mga sospek.
At sinasabi nila na hindi basta-basta makuha yung ganong dokumento at uh, siya na ang magiging contractor pero kailangan lang bayaran yung blueprint ng five hundred thousand. So doon na tayo nagkasa ng entrapment.
Isang middleman na tumatayong testigo sa krimen ang hawak ng N B I. Ayon sa kanya, isang kaibigan niyang nagpakilala sa grupo kaya nagtiwala siya.
Tiga D P W H yung isa eh. So, alam ko po na tiga D P W H eh. Yun po na, na-search ko po yun na talaga nandoon siya. So, doon pa lang po, sabi ko, ah, yes, le- legit kasi natural naman po sa mga government, ah, government agency na naglalabas po sila ng mga project. Ang ganda po ng pakilala nila sa amin.
Pero sa investigasyon ng N B I, hindi konektado sa D B M at D A ang mga nagpakilalang kawani. Todo tanggi naman ang grupo sa paratang.
Hindi, hindi. Wala, wala. Hindi ako nagpapanggap.
Hindi naman kami sa kanya nagpanggap.
Nahaharap ang mga sospek sa mga reklamong usurpation of authority at estafa. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.